Yes, makulay na buhay mga kabelly. Another vlog for today. Yun, andun si Grace. Yun. Kasama ko si Grace. Andito po kami sa view deck. Uh, meron po kaming gagawin dito sa view deck. Shout out Ate Mel Cabrera. Yan. Uh, may pa-surprise si Ate, Ate Mel. Yan. May order po siya dito sa sa farm. Magsiswimming sila and then magla-lunch. Tapos po, uh, birthday po nung ano niya, nung mother niya. Yan. Isa-surprise niya. Tsaka, ayan, nagpasuyo po siya sa amin na magpa-decor po dito. Kahit simpleng decor lang po, uh, gagawin namin dito ngayon ni Grace sa view deck. Yan, nagpatulong po ako kay Grace. Yan, mag-aayos po kami dito ngayon sa view deck. Yan. Happy birthday po, Nanay Rosie. seventieth birthday. Yun. Yung aming mga ano, uh, materials, yan. Tapos po, nagpagawa po kami kay Kuya Ambet. Um, yan, ginagawa pa lang niya po. Para at least meron na rin po sila dito magamit. Yung stand, dun po namin kasi hindi nga po, ayaw po ni Kabelly magpadikit dyan sa mga pader kasi nga po, uh, nasisira yung pintura. Kaya nagpagawa po kami ng stand. Kung if ever po meron na pong uh, gusto mag-ayos dito, meron na po kaming gagamitin. Meron na po kaming mga ipapahiram. Yun, ayos lang po kami. Tapos nagpagawa po kami ng tarpaulin. Yan, na maliit na tarpaulin lang naman. Kasi kinulang na po <laughs> sa oras. Yan. Sa simple lang naman po yung pinagawa ni Ate, ano, Ate Mel. Para lang daw po uh, may konting ayos po dito. Uh, pa-surprise niya po sa mother niya. Yan. Thank you. Samahan niyo po kami sa pag-ayos po dito sa view deck. Yun. <laughs> Grace. So, yan po ang bundok Arayat. Yan. Maganda po ang panahon ngayon dito. Yan. Sana po hanggang mamaya hindi naman po umulan. Yung paghapon po kasi or gabi, minsan umulan. Kagabi po umulan dito sa Arayat. Yan. Kasi mukhang palpak na yung floor lahat niya. Gusto ko kasi alam, gusto ko na sana makita, makuha lahat. Makita natin lahat muna yung gagamitin natin eh. Bago tayo magsimula eh. Ito, tingnan mo. Yan, yan, gawa niya. Ay, ano yan.
Anong kulay? Lahat ng
Lahat yan. Kasi yan ang inano niya eh. Uh, white, Ito yung motif niya. White, gray, red, and gold.
Seven
Ayan. Ito yung dito sa amin yung ganyan. Old school.
Aba.
Ayan.
Aba, ang hirap.
Ayan, ayan. Ito yung nagpapabili ko dito kay dito. Ito, ito try niya. Kunin pa ni Mami yung birthday. Maliit lang nga pala eh. Ang bago eh.
Para hindi masyadong, para hindi masyadong maano.
Kaya lang ito ha. Ay, yung pink pala.
Shit.
Yun, yun. <laughs> Pumasok mo si Jan. Yan, nakikinood.
Hello po.
Anong gagawin, nagawa namin dito?
Hello po.
Hello. Lobo, lobo, lobo. Birthday mo ba dyan?
Ah.
Sino may birthday?
Ako.
<laughs>
Thirty-three oh.
Anong thirty-three oh? thirty-three oh ka na? three oh.
Apo.
Tapos na birthday mo eh.
Yan, yan na eh.
Tumanda ka na pala dyan.
<laughs>
Ha?
May edad ka na pala dyan.
Oo. Hello po. Ay po, Big Baby. Ayan.
Hello po. Wala pa yung tarpaulin natin, mga kabeli.
Ayun, sige po.
Nagagawa lang ng paraan.
D I Y. D I Y lang pala.
Ay po yun. Seven. Ay, bye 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 bye. Like po. <laughs>
Huwag na lang tita to.
Hello po. Ah, oo. Sige.
<laughs>
Madali yan kabitan. Hindi, pero nakakabit naman din yan. Ay, yung kurtina natin. Ito. Puti din to. Puti na puti.
Ay.
Wala kasing ano eh. Hinahanap ko sana yung square. Mas matibay yun eh.
Mga sira na rin. Mga sira na rin pala to dito.
Like po, like po mga video.
Tama dito.
Handa.
Ano ba?
Bye bye seven.
Kaso tago natin itong isa.
Ha?
Haba pala to. Ayun sa
Like po, like po, like me go.
Okay lang tita, no?
Ha?
Okay.
Kaya itong dalawa na ito, parang nahihirapan. Ay, ano ito? Ay, ako nahihirapan. Hinahanap ko kasi square eh. Eh, wala. Mas maganda yun para mas matibay. Hmm. Ayan. D I Y lang po ito. Yan na lang yata natin dito para hindi siya sasama.
Hmm. Yan, okay na tita.
No?
Nag nag-aali.
Hindi na pa konti. Yan.
Igilid mo na rin tita sa tita natin.
Pepesto na.
Hmm.
Hmm.
Dapat.
Sabi. Yan na, nakasagad na. Hmm.
Alright,
Ano yan? Oh, yan tapos natin lang
Pwede na yun.
ay mo
tita.
Ah, oh, sige. Yan.
lagi bird.
Para hindi na ano eh. Ayan. Lagpasan natin. Para hindi siya. Ay, wala.
Ay! Ay! Ano ba yan?
Ang ulit, madali masira yan.
Ay, my birthday.
Lagyan natin ng ano.
Eh, eh, dito.
Life project
Tita, yung ano, yung mas, yung double-sided tape.
Ay, double sided.
Ang bilis mo naman masira.
Malinis, malambot eh. Asan yung gunting natin dyan?
Penting.
Gunting.
Basta saya.
Ayan.
Ito, ito, ito.
Okay.
Hindi ko man yung masira.
Hindi. Ito.
Happy birthday.
Okay.
Happy birthday. I love you.
Ito, ito. Oh.
Tita, angat ko nga paso yung apoy. Para yung tingin ko kung pantay
Ayan.
Ay,
ah.
Ah, oh, sige.
ay, ay, ay.
Ayan, hindi na makita. Ay, nansin po. Nakita ko yung, oo.
Nakalimutan.
Okay na, tita?
Kita ko na doon siya po yun.
Ba, Piri?
Thank you po.
Okay, tita?
Yan, oo. Ikitin na lang, ikitin na lang.
Lagi na.
Yan, dito.
Dito ko pa iangat tita.
Ano? Oh?
Teka, gugupitin. Ay, hindi, hindi. Yan. Kasi nga sabi ko, magupitin pa natin.
Na.
Sige, pwede na tayo. Ikot ko. Hindi,
Lalaki.
hindi. Hindi matalsik.
Hindi na. Hindi ko lang
Oo, sa
picture kailangan talaga ng
Sabi
parang dati nila.
Okay.
Ang gusto ko din kasi natin double sided.
Yes,
Oo, yan, ganyan. Oo. Ay, oo.
Okay.
Oo. Ay,
Tatlong klase na ba?
yan lang, ganyan. Ay, yung isa, no, isa.
Yung isa.
Parang mas magandang lagyan natin siya ng logo. O hindi, okay na yung
Mm.
Mm. Ayan, ayan. Mm. Mm. Thank you. Thank you, thank you na lang para sa
Ay.
Mm. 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 Double sided talaga siya. Ayan, ganito. Ayan, tapos na yung trabaho ng ganyan. Isa lang
Yung
Pero hindi naman ito gaano kasi makapit na.
Hindi kasi
Kaya madaling ma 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 parang mas hindi ko na dapat Hindi na natin.
Parang ano, metal.
Ha? Metal.
Tapos puro
Oo. Kasi hindi na natin lalagyan ng papel na.
Oo. Kaya
Sige, gusto niya pala ko talaga.
Basta yun, saan ko ilagay, dalan. O, mababa lang.
Oo. Kaya siguro, diwata daw ang gusto niya.
Ano yun? Parang ito yung dito ko.
Ay, buwan.
Okay.
Okay.
Buti di natutunan.
Hindi na lumabas. Ito, Grace.
Ano, tita?
Ayan, ayan.
Buti di natutunan.
Oo.
Parang
Dito. Para hindi siya masyadong matakpan. Dito. Dito, Grace, sa pinakaibabaw. Para hindi siya matakpan. Yan.
Okay.
Oo,
Okay na ba, tita?
Mm-hmm.
Yan, okay na.
Okay na, oo.
Bitawan niyo nga po.
Yan.
Yan, okay.
D I Y. Pinap-, pinalalabas pa yung ating dumidikit na dun sa ano. Sabi pala hindi na natin nilagay. No?
Yan.
Yan.
Yan na. Naglalaro.
Naglalaro na siya. Star. Star dyan. Star.
Market.
Star.
Okay.
Wait. Wait mo ito. Please, now. Mapapalamig. Pumasko naman ng kahit ano siya.
Oh, may singaw.
Okay. Meron? Ay, malaki lang yan siguro.
Ah, may kabila pa pala butas to.
Ah, dalawa. Oo. Dalawa yan, hati kasi.
Wala.
Hindi, idikit-dikit yan. Di ba?
Wala dito.
Ay, baka lalagyanan lang yan. Hawakan lang. Okay.
Ay,
Mahirap na ito.
Ayaw nga.
Hindi.
Wala. Yan, tita.
Hmm. Dinidikit ko sa tarpaulin para mas ano, madikit. Yun. Zero. Seventy. Yun. Baliktad. Ah, hindi parehas pa lang may ganun yung yung dulo.
Sa ilalim nila.
Wow. Eh.
Tama, tita, ang tanggal, oh.
Mm-mm.
Kailangan to ng tape.
Ano?
Tape, tita.
Ano kaya maganda?
Hindi yung tape, tita. Nasaan yung tape?
Ay, ito, ito, ito.
Tama na. Ito, tita.
Dinidikit ko kasi dito para may pagdikitan siya. Pag dito lang, wala, hindi lumalagyan eh. Kaya dinidikit ko sa may tarpaulin.
Kailangan pa talaga natin yung tita yung tarpaulin.
Mm-mm.
Eh, mag-ano naman yan, sumunod.
Tarpaulin.
Kung ano sunod yan, tita.
Yan, yung, yung ano, yun na
Tinatawag ka?
Dito.
lang, kung saan na lang. Yan, oo.
Hindi natin ito ito.
I-design-design mo na lang dito.
Sige, tanggal na to.
Hmm.
Dalawa lang to.
Ah, ah. Para matakpan yung, ah,
Ah.
Tali.
Mm. Konti. Ay, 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 may labas na.
Ganyan po. Tapos isa pa uling ganun, no, yung may tali yan, no? Yung may tali yan.
May tali pa. Mm. Pwede nga yun eh. Pwede pa yun. Kung may stand tayo. Eh, gusto na, no, lagyan natin yun, no? Para dito sa kabilang side. Or kahit wala na, meron naman natin.
Ay, di ba?
Tingnan mo, oh. Okay na yan. Pantay ba?
Oh, ba't may bagong ano dito? Bagong.
Yan, seventy na si Nanay Rosie. Yun. Pantay ba? Oh. Para tuloy tabingi itong ating ginawa. Ano? Tabingi. Tabingi.
Yan, ganyan na lang tita siya.
Oo, ganyan lang. Pag, pag pat, ganyan. Or kahit naka-stick, yung naka-stick na, para hindi na tayo mag-ano. Hindi, stick pa lang. Hindi nalulog. Pag
Maya ko na ito idikit yung mga stick dito.
Oo, yan na lang muna.
Oo.
Asan yung tape?
Nandito po sa, yung tape na isa ang wala sa akin.
Ito. Yung tape, ganyan na, ganyan yung pagkadikit. Yung nakaiba, nakaibabaw yung isa. Hindi siya pantay yan.
Ay, putol. Kailangan din putol yung stick.
Pwede naman. Hmm. Ayan, hirap pa. Hirap tuloy magku magkuha dito ngayon. Gaganon pa yung magkukuha dito para magpa-picture.
Minsan lang naman sila babangking, tita.
Ha?
Minsan lang sila babangking.
Babangga?
<laughs> Babangking.
Babangge?
Minsan lang sila babangking.
Ano yun? Ah, magbabangking. Hindi ko alam. Ayan, hindi pwede dito. Ayan lang kasi humaharang yung ano. Para tuloy tabingi. Gawa na. Yan, tapos na po ang aming <laughs> D I Y. Yan, design. O, ayan na po siya. Happy birthday, Nanay Rosie. Yun. May pinagawa pa ni Kabelly, talaga nandun yung pangalan niya. <laughs> Hashtag Kabelly from hashtag Kabelly Farm. Yan. O. seventieth birthday ni Nanay Rosie sa farm. Hmm.
Yan, thank you po. Ano masasabi mo, Grace, sa gawa natin? <laughs> Okay naman, oo nga.
Mag-okay sana bago matapos.
Maganda naman ay, o, oh, di ba? <laughs> Pang simpleng ano lang po yan, simpleng ayos, mabilis ang ayos.
Mabilisan.
Sa susunod po niyan, ma masasanayan na rin namin yan. <laughs> Yan. Thank you po. May po lang yung mga bata. Kasama nila Tita Mel, yan. Nandito na po sila. Yun, sa view deck. Yun, nandito po yun. Sa channel po ni Kabelly yun. Ano nila, kainan. Yun. Punta lang po tayo dito sa aking munting tindahan. Yun. Ayan na po, oh. Pa rin po. May rep na po ako. Ayan, oh. <laughs> Meron na po yan rep. Yan, nakabili na rin po ako ng rep para sa mga soft drinks. And ano po, yun. Meron din mga tubig, mineral water na kasama na. Enjoy po dun yung mga bata. Maganda po yung panahon ngayon. Ayan. Pero parang gusto rin naman pong ano, parang umulan. Hmm. Yan, shout out yan, Ate Mel from France and Nanay Rosie, happy birthday, happy seventieth birthday. Thank you po at dito niyo po sa Kabellys Farm. Napili ang celebration po ano, uh, ng inyong seventieth birthday. Si Adam nag-aano doon, nagbabasa po kasi sa harap. Sinusundot niya yung ano, nagbara po sa ano ng tubig. Hmm.